Binalikan ko nga ang Diwata Pares Overload at kung totoo nga na wala nang pumipila dito. Pero this time kasama ko na yung buong pamilya ko dahil gusto din daw nila ma-experience ang pumila dito sa sikat na Pares Overload ni Diwata. At ako na mismo ang magsabi na hindi totoo na wala nang kumakain dito dahil tingnan nyo naman, punong-puno pa rin naman ang mga lamesa dito. At habang ako'y tuloy sa pag-video para sa content na to, napansin ng anak ko na si Diwata daw ay nandun sa malayo. At di na kami lumapit kay Diwata para magpa-picture dahil sa dami ng tao. At ang napansin ko lang ngayon ay mas maayos na, mas organized compare doon sa una kong punta. At ito nga yung asawa ko at dalawang anak na maayos din pumipila para makatikim ng sikin ni Diwata. Ang balak nga namin na may take out lang pero pumila pa rin kami. Dahil di namin alam na may take out area pala na di na kailangan pumila. Next time kasi huwag mahiyang magtanong. Yes guys, hindi na nga ganon kahaba ang pila tulad ng dati. Pero dahil nga siguro ito sa mas marami ng table compare sa unang punta ko dati. At dito na nga sa areang to ay makikita mo ang kanilang mga menu. Nandito niya kanilang fried chicken, saka yung sikat na sikat na overload na pares dito. At tingnan nyo naman kung gaano kadami itong kanilang liempo para sa kanilang Pares Overload. Napakarami din ng sabaw at kanin na siguradong di kayo mabibitin. At kahit nga medyo umuulan-ulan ngayong hapon, ay marami pa rin kumakain. 100 pesos na Pares Overload, saka 120 na chicken, with only rice, only sabaw, saka may soft drinks pa, ay sulit na sulit na. Kaya di nakakapagtataka na binabalik-balikan talaga. At nagpa-picture na nga itong aking mag-ina dito sa signage ni Diwata at kami uuwi na. At dito na nga kami sa bahay para matikman na itong aming tinake out na fried chicken ni Diwata. At habang ito'y nire-ready ko, ako'y nananalangin na sana'y masarap at ako'y gutom na gutom na. At gusto pa nga ni Pixie tumikim kaso bawal sa kanya dahil may timpla.
Kim daw siya.
Sabi ng iba walang lasa pero sa akin masarap siya. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Sana nag-enjoy kayo.